Okay na po ang ating mango shake. O, kuha na Indong ng shake. Pwede na po si Indong. At ayan yung kanyang cravings nung minsan pa.
Refreshing. Yeah. Paano ito kami?
Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay katatapos ko pong magsilong ng aking mga nilabhan kahapon. At yan, yan po ay akin ang tutupiin maya-maya. Pero bago po yun, ako po muna ay mag-mamap at maglilinis po dito sa sala. At mamaya po ay parating po si Papa. So si Papa po ay nabiyahe na at maya-maya po ay naririto na yun. Siguro po yung mga gabi o madaling araw na po siya makakarating po dito sa bahay. At pagkadating din po ni Papa ay masisimula na pong gawin yung kuryente o yung wiring po sa taas. Ayan, exciting. Si Papa po ay nag-message, siya daw po ay nasa Maynila na. At mula Maynila hanggang dito po sa amin ay mga four to five hours ang biyahe, depende po sa traffic. At ako muna ay yun nga, magwawalis-walis uh, at magmamap po dito sa sala. Tapos ay pagkatapos akin na nga pong tutupiin yung mga damit. Para pag-uwi ni Papa dito ay maimpis, malinis. At akin po munang bubuksan itong pintuan ng maliwanag. Buti po at uh, uminit. Kaninang tanghali, nung pong umaga ay maulan na. Kaya yung pong mga pintor ay hindi pa rin pumapasok. Tingin nga, ang ulan ay. Pero ngayon mainit, sana'y hanggang bukas para matapos na din po itong nasa sa harapan. Yan na lang po ang naiwan nilang trabaho. Makapagwalis muna at makapag-map. Para mamaya yun na lang po ang aking gagawin. Pag ganitong oras mga kadilag, napakatahimik dito. Kami lang ni Mama. Ngayon pala walang pasok si Indong. Pero siya ay nag-a-assignment. Mga pagits ay pumapasok sa school. Ako po ay magmamap na.
Much, much, much later.
Yan, at si Mama na daw po ang magtutupi. Habang si nanonood ng movie. <laughs> At kay Sharon Cuneta na naman. <laughs> Mga sinaunang panoodin, no? Yan, yan ang mga gustuhin ni Mama. Kumbaga, bago magkatnyel o yung mga latest na ano po ah, love team. Ayan ang nauna. Yeah, fan na fan naman. <laughs> Fan na fan ni Ate Shawie. Yan, at hapon na naman po. At by deposit talang gala. Hoy, talang gala! <laughs> Bajaga jaga! Bajaga jaga! Bajaga jaga! Bungis-gis yarn!
Tanghali na tulog ko yun.
Oh, nalaglag. Nalag
Tungkol yata sa pagkukwari.
Tingnan mo, tala. May bulaklak. Wow! Magandang pitasin. Ah, sa halamanan ni Mama. Wow! Bye-bye! Marunong nang magbabay. Bye-bye! <laughs>
Meanwhile.
Ayan, at ngayon naman ay meron tayo ditong mangga. So ako po'y nakabili kanina ng mangga. At ito po ay aking isa-shake. Parang masarap ay mango shake. At ito na po yung ilang pirasong mangga. At akin na po yung huhugasan at hiwa-hiwain para ma-shake na. Ayan po, at nahiwa ko na yung mangga. Ngayon naman po yan ay akin ng kukutsarahin. Para mamaya ilalagay na lang doon sa blender. Lulukadin ko na. Aking pagtulog. Bango ng mangga mga kadilag.
Ayan po, at bago ako mag-shake, ako muna ay magka-crush na itong ice dahil masarap ay malamig. Nakaready na po ang gagamitin ko sa paggawa ng mango shake. So ito na po yung ating crushed ice. Tapos nagbili din po ako ng condensed milk. So, akin na isi-shake mga kadilag. So, unahin ko lang lagay itong mangga. Dito po sa ating blender. Alatin ko na po. At yan na may malambot laang. Mabilis lang, <laughs> mga kadilag. So, lalagyan ko na po ito ng crushed ice. Tapos ay kaunting gatas. Oh, sarap. Mm. Bango na mga kadilag. Lalagyan ko pa po ng crushed ice. Ito po ay kaya ako gumawa din ay cravings ni Indong. <laughs> Salamat request ay. Napakatagal na po na yung cravings ng aking bunsong kapatid. Ayan, kalahati lahat. Siguradong ito'y matamis na. May tira pa po itong kalahati. Isang buong ice ang ating ginawa para madaming makainom.
Yan, at i-off ko na po. Okay na po ang ating mango shake. Yan, at ako po ay maglalagay na sa baso. Sa tasa pala. Ito pong shake. Mm-hmm. O, kuha na Indong ng shake. Pwede na po si Indong. At ayan yung kanyang cravings. Nung minsan pa. Craving satisfied. Yeah. <laughs> Sarap po. <laughs> Wala pang pasok si Indong. Kaya ayan. Siya po'y maagap dito sa bahay. Ako po ay kumuha na din ng sa akin. Mm. Sarap, Bendo.
Mm.
Hindi masyado matamisan eh. Hindi ko nilahat yung gatas. Tapos eh, may mga may yelo ito. Ito naman pong isa ay kay mother. Oh, mother. Mango shake.
Salamat.
<laughs> Tama-tama, tama-tama, pawis-pawis ka na.
Ba't walang yelo?
May yelo yan. Nag-kinrush.
Salamat, ba't be?
Ayaw daw ni Bibi. Tama-tama yun naman eh, mainit.
Mm.
Parang uulan na naman. Si Bibi po ay narito na din sa bahay. Nagsibig na po siya kaya lang nagpapahinga. Nakakain din po siya. Ay binibigyan ko po na ito ay aayaw at uh, siya nga po'y paus sa pagtuturo ay lalo daw pong mamamaos pag uminom. Masakit ang kanyang lalamunan. Refreshing. Yeah. <laughs> Parang ito kami. Craving satisfied. <laughs> Wala ang ate Bilogi ngayon. Busog na ako na yun. Parang hindi na ako makakain ng hapunan. Ano kaya masarap na i-shake sa susunod din?
Kukuhanin.